Hello guys, what's up? At ito si Mrs. Imbangas, ang aking jowa. At siya ay mag-bake ng pancake para sa merienda ni Balma mamaya. At ang gagawin niya ay maglalagay ng harina.
Ito, matapon.
So ayan guys, ako ang kanyang cameraman.
Maglalagay.
Maglalagay na siya ng
1 cup ng
1 cup na harina.
all-purpose flour. Magkaparehas ba ang harina at saka all-purpose flour?
Parang hindi yata. Parang harina yata ay
Starch? Starch?
hindi.
Flour? Flour din!
Flour din, pero parang ang harina yata ay flour sa English. Tapos ang flour, gagawing harina.
Basta hindi ko alam kung anong English. Basta, flour.
Ano yung butter na yan?
The meal ba?
Ah, hindi yung ginamit ko sa Cajun.
Hindi.
So, hintayin lang natin guys siya mag-bake ng pancake.
So, 1 cup of all-purpose flour.
Egg.
<laughs> Iwa 1 cup mo ang egg. Tapos, 1 cup ng milk.
Fresh milk.
I'm using, fresh milk.
Nilagyan niya ng fresh milk.
So, 1 cup.
Ano mo yung sa YouTube app para hindi siya magtalbog-talbog. So,
Yan. So, 1 cup.
yan, bake siya ng...
Ano nangyari yung lupa?
Lubat na?
Maglagay tayo ng kaunting.
Ba't hindi mo yan sinusukat? O dyan na sa teaspoon?
Hindi, wala naman siya eh. Sa ano.
Ano ba yan? Baking powder?
Oo.
Mm.
So, maglagay lang ako ng kaunting baking powder. Wala nang, hindi ko na sinukat.
Para lang umalsa na konti.
Para lang umalsa. Tapos,
Oh, may itlog at butter.
lagyan natin siya ng
Oil.
konting, ay, salt pa pala.
Egg.
Konting salt. Tsaka,
Ano lalagay?
3 tablespoon ng sugar.
Ah, sugar.
1, 2, 3.
Wow, parang masarap.
Tapos, mix muna natin siya. Saka natin i-mix ng diretso. Lagyan muna natin ng 3 eggs.
Egg. Wow, galing naman ng egg.
Diba? Parang sanay yan. 1,
Sakto lang yung egg.
2. Actually, dapat medium. <laughs> 3 medium eggs.
Small.
Kaso, small lang yung nandito sa amin. At sakto lang, 3 pieces. So, yun na tayo ng amoy. At paghalu-haluin lang lahat ng ingredients. Yan, mix-mix lang natin ang ating ingredients, lahat ng ingredients. So, hanggang matunaw ang harina. Ayan guys, magsalang na tayo ng ating, what do you call this? Prituhan ng pancake. Painitin lang natin ng ating kawali. So, sa halip na mantika ang ating ilalagay natin ay butter. Para masarap. Ayan. Mainit na ang ating mantika. Pwede na tayong maghulog ng ating mixture. Crepe.
Yan ang kanyang pancake.
So, yan, binaliktad lang natin ang ating pancake para maluto naman yung kabilang side. So, nakaisa na tayo ng ating pancake. So, magpapainit lang ng butter. Lagay lang ng butter. Tapos, mainit na ang kawali. Lagay lang tayo ng ating mixture. Dagdagan Natin. So, yan, nalagay na natin yung ating second mixture. Yan. So, yun yung una nating nagawa. Yan, nalagay na natin yung ating second mixture. Yun ang una nating nagawa. So, dito tayo. Yan, antayin lang nating maluto yung isang side. Pag medyo meron ng mga ano-ano sa butas-butas sa ibabaw, pwede na natin siyang baliktarin. Yan, at this point, pwede na natin siyang baliktarin. Ay, mahuhulog pa siya. Yan. So, atin lang lutuin yung kabilang side and paulit-ulit lang natin gagawin yan sa lahat ng ating mixture. Tapos, luto na ang ating pancake. So, ayan, naglagay lang ulit tayo ng bagong butter para sa, ay, ng ating, yeah, butter. And then, hulog lang ulit tayo ng ating mixture. And wait natin siyang maluto. And then, flip para sa kabilang side naman. Yan, ito pwede na natin siyang baliktarin para sa kabilang side. Tapos, hayaan lang natin siyang maluto. Ayan, luto na siya. Hanguin lang uli. Same process. Lagay ng butter. Ay, ng mixture. Siyempre natin ng kaunti.
Malakas na po yun.
Ginagawa mo.
Ayan, last na hulog na natin ito. Luto na din. So, ilipat lang natin dito at tapos na.
Ready to eat.
Ready to eat! Let's go! Oh, dami ah.
Sobrang tamis nga ba? Butter to eh. Kaya magkabukod siya.
Mm.
Napansin mo dalawa?
Mm.
Yung Cajun.
Mm.
Yung isa Cajun.
Mali nga nakuha ko. Yung mga nakuha ko yung nasa unahan.
Yung isa butter.
Hindi ko na nakuha yung nasa likod. Yung mga nasa huli.
Eh, hindi mabenta tong butter.
Pero masarap naman. Ay, ba't hindi ito bukas?
Meron yung mga hindi bukas.
Hindi na mabubuksan pa?
O, buksan. Meron naman. Bukas wala laman.
Hindi. Kasi umano na yun sa iba.
At ayan guys, pagkatapos kumain at lumamon at lumapang
Higa.
higa, tulog mamaya. Yun naman yung isa.
Kasi habang kumakain ako.
Yun yung isa, oh. Tapos kami naman ni Mami din eh, sa kabila. Ako din sa baba, sa beanbag. Sa si Mama.
Kasi habang kumakain ako kanina, antok na antok na ako.
Ay, inaantok ka ba kanina nung kumain?
Oo.